Good morning! So nasa daan na tayo ngayon papunta sa Empress Garden sa Pune. At kahit nasa city ka ay napakaraming puno pa din. Maganda yung panahon ngayon at malamig ang simoy ng hangin. At nandito na nga tayo sa The Empress Garden.
Sa Empress Garden.
See rain tree.
Taon-taon ay ginaganap ang flower show dito sa Empress Garden. At tunay na namangha ako sa dami ng mga bulaklak dito. At mayroon nga itong three hundred thousand flowering plants put up on display.
Biggest that space, huh? Done. Nice, no? Wow, it's lovely.
Mayroon din silang seasonal, exotic, and hanging plants. Mayroon din silang seventy-five nursery stalls, ten to fifteen food stalls, and some entertainment events. Ang pinaka-highlight nga ng event na ito ay ang Ikebana at ang bonsai exhibit. At sa event na ito ay mayroon din silang, uh, creative flower arrangements, roses and vegetables.
So, eto guys, ang daming mga bulaklak. And ang nangduwang ang area. Yeah, you can see beautiful.
Ito yung mga bonsai collection nila at napakadami nga. Pinakagusto ko yung bougainvillea dito. At maganda nga talaga itong i-display sa loob ng bahay o kahit sa
I like this one that goes through the stone, no?
This is a cute, yeah.
Jade.
Here, with a fruit.
Dito sa loob ng Empress Garden ay napakadaming malalaking puno. Kasama na doon yung nakita nyo na kawayan na walang tinik. Ito mga flowers na nakikita nyo ay flower arrangement na ginawa ng mga bata dito. So, very creative naman sila.
This is so cute. Can you take my picture here? Yan.
Tapos mang ma-enjoy yung mga iba't ibang halaman, dito naman ay pwede kang bumili ng mga iba't ibang klase ng gulay at saka prutas at tiyak na ito ay fresh na fresh talaga. Sariwang sariwa, fresh from the farm. Dito din ay makakabili ka din ng iba't ibang klase ng halaman. At tignan mo itong mga yellow, orange, pink na bulaklak ay napakaganda. Gusto ko sanang bumili kaso nga lang naman hindi ko na siya madadala pa. Ito din, nagtitinda din sila ng mga flower seeds.
So, meron silang parang landscape. Ayan. It's beautiful. Hmm.
Itong paikot ng lugar na to, lahat na to ay paninda. Iba't ibang uri ng paninda, halaman, pagkain. Ito yung mga sinasabi ko na ang garden ay napapalibutan ng
You enjoyed?
Yeah.
maraming malalaking puno.
You enjoy?
Mm, see the money plant.
Salamat sa panonood.
Okay.
See that one?
Yeah. Hmm.
That is called, I forgot what that is called.
So, tapos na kaming mag-ikot and we're going to have breakfast, right?
Mm, not breakfast, brunch.
So, magbe-breakfast brunch. Brunch. So, maaga kasi kami pumunta. So, maaga rin kaming uuwi. Kaya, uh, ano, beautiful. Nilang, ang dami nilang big trees. Ayan. These are very nice one. Like for using the spaghetti. Spaghetti, spaghetti, spaghetti. This one is nice also. Done?
Next to the tuk-tuk.
I don't like that.
Uuwi na kami hanggang sa muli. Salamat sa panonood.